Pag nanay nga tayo, mga kasari, hindi kompleto yung ating gabi pag hindi po natin nalilinisan yung ating kusina or yung ating bahay. So, kung nakita niyo yung aking kusina is napakadumi at napakarami kong hugasin na kailangan hugasan. So, naghuhugas na ako ng aking hugasin dyan, mga kasari, dahil katatapos lang namin kumain. So, inuugali ko, mga kasari, pagka bago ako matulog is kailangan ko muna talagang linisin yung aking kusina. Kailangan ko muna hugasin yung mga platong nakatambak dyan sa aking lababo dahil sa ayaw na ayaw ko talaga, mga kasari, is yung marami akong mga platong nakatambak dyan or yung marami akong hugasin na hindi ko nahugasan bago ako natutulog dahil nga syempre pag tayo'y tulog na at patay na yung ilaw ng ating bahay is ayan, marami ng mga naglalabas ang mga ipis, ayan, merong mga pusa or mga daga. So hindi ko po yun inuugali, mga kasari, na mag-iwan dyan ng mga plato at mga baso dahil ayaw ko po yung mga pusa, daga at kung ano pa dyan mga hayop or insekto na pumapatong dyan sa aking plato. So yung mga ibang tao, mga kasari, nakasanayan nilang hindi maghugas bago matulog ng bahay. Ako, mga kasari, hindi ko po yun ginagawa. Kailangan talaga gabi-gabi or bago ako matulog, kailangan ko po talagang maghugas ng aking plato at maglinis ng aking kusina. Nang sa ganun naman pagising ko sa umaga, mga kasari, is hindi na ako magkakanda ugaga sa paglilinis or paghuhugas ng aking mga plato dahil nga ayan, bago ako matulog, nag-uurong na ako or naghugas na ako or naglilinis na ako ng aking kusina. Ayan, pagising ko sa umaga, mga kasari, inaayos ko na lang po yung aking mga hinugasan sa gabi at saka na ako nagluluto or kaya naghihiwa ng mga kung ano-ano pag umaga dahil ayan, alam ko na malinis na yung aking kusina, wala na akong hugasin at wala na akong gagawin kundi magluto na lang sa pagising ko sa umaga. Bukod sa paglilinis or paghuhugas dyan sa aking kusina, mga kasari, niwawalisan ko na rin yung aking bahay. Dahan-dahan ko na rin po nililinis yung aking buong bahay nang sa ganoon naman kinabukasan sa umaga is kukonti na lang po yung aking nililinis. Nagwawalis na rin po talaga ako sa gabi. Sa iba bawal sila magwalis or maglinis sa gabi dahil daw yung sabi nila, lumalabas daw yung grasya sa loob ng bahay. So hindi ako naniniwala sa mga ganun ng kasabihan. Sa gabi talaga, mga kasari, talagang inuugali ko ng maglinis or mag-ayos ng aming bahay dahil pag umaga na talaga, alam ko na hindi lang yung bahay yung tatrabahuin ko. May ginagawa pa ako sa aking munting tindahan. So, yung hubby ko at si Jonakish is nasa kwarto na, nagpapahinga na sila sa mga oras na yan. At ako na lang ang natitira dyan sa sala at kusina dahil nga ako'y maglilinis bago ako matutulog. Siyempre, pag malinis na yung ating bahay, Nakapagpapahinga tayo ng maayos dahil iniisip natin na wala na tayong gagawin kinabukasan. At ayan nga, maayos na yung ating loob ng bahay. So, ganyan ang ginagawa ko, mga kasari, bago ako matulog. Kailangan ko talagang maglinis ng aking bahay, nang sa ganun naman maaliwalas sa paggising ko at kukonti na lang yung aking gagawin. Pero hindi talaga maiwasan, mga kasari, paggising mo sa umaga makalat dahil si hubby is nagluluto. So, ayan na yung aking kusina, malinis na yung aking kusina. So, pwede na tayong magpahinga. So, yan lang, mga kasari, ang in-update ko. Bye-bye and good night.